Ulo sa nokos. Mm. Ayan, magluluto tayo ng nokos. Nokos. Atong lutuan. Hiwa-hiwaon, slice-slice on. Kay gusto sa aking banana ay liit-liitan. Mm. Ayun ang asawa ko, yung malaki ang ano. Slice. Gusto niya. Maliit lang. Dalawa kasi ito eh. Pag nagluluto ako nito, tinanggal ko lahat. Tatanggalin ko lahat, pati ang itim. Kaya napisat yung itim. Napisat ang itim sa nokos. Kaya siya nag-itim. Tapos hugasan ko muna to. Then, mag-slice tayo ng yan, lamas. Gusto ko yung lamas kompleto, ah, may luya na. Para itong ano, latanan, pero my own recipe lang to ha. <laughs> Ewan ko sa inyo kung gagayahin nyo. Ang daming pinaghahalo ko. Basta sa ngalan ng lamas, ay lamas, ihalo ko na. Wala tayong magagawa. Eh gusto ko eh. Diba? Kung anong meron, yun yung ihahalo. Hindi yung maghahanap ng wala. Yan. Ito. Ang sibuyas bombay. Ihiwain at slicein. Gusto ko madaming lamas. Para masarap. Yan. Lagyan ko na rin ng kamatis. Ewan ko lang kung papayag yung asawa ko. Ibahin ko na lang siguro to. Baka mapanis yung ulam. Pang ano ko na lang to. Pang salad. Hindi ko na lang to ihahalo. Ang kamatis. Kasi pag naglagay tayo ng kamatis, napapanis. Pwede lang siya maglagay tayo ng kamatis yung uubusin lahat. Yung maubos lahat ba ang ulam. Hindi, hindi na pabukasan. Ayun, huhugasan ko pa ito.
Ha?
Mm, mm, ano. Yeah. Ito ang lulutuin natin. Sinukos. Yan. Ay, lupad kayo. Ito, nokos ang lulutuin natin. Umpisahan na natin! Unang-una, lulutuin natin tong sibuyas bombay. Ah, kulo-kulo ay. Yan. Isunod na rin natin yung iba. Hmm.
Ilalagay na rin natin yung iba para sarap, maraming lamas. O, diba? Mm. Ang sarap-sarap magluto. Maraming lamas. Okay, buksan na natin at isusunod na natin yung nukos. Yan, luto na siguro na. <laughs> Luto natin nukos. Kasi maluto na ito. At halo-haloin. Agoy, kalami. Lami tayo. Ayan, basta ang lami. Ah! Kailangan maubos to ngayon. Wala na bukas. Kailangan siya i-ref. Kaya masisira yan. At takpan muna natin. Pakulo-kuloin muna natin at palata-latain. At pahumok-humukin. Babalikan natin maya-maya. Ay, luto na at ang sarap pa. Yan, halo-haloin natin para siya ay mahalo-halo. Kompleto na to guys, nilagyan ko na ng panghalo. Halo-halo ko ng panghalo. Kay halo-halo man pud siya tanan ay charot. Hala, nagtubig. Sige lang. Pahubsan lang nato ng sabaw kay gusto sa akong bana nga humok, malambot. Yun ang gusto niya, malambot pagkaluto kasi nga wala siyang ipin. Kaya gusto niya malambot lang. Ayaw niya yung matigas na pagkain ng ulam. Ayan, tingnan na natin ulit. Ayan, luto-luto na ang gipaluto ni Adong-Adong. At ang daming sabaw. Ewan ko, nagtubig man ito. Bakit ito nagtubig at nag-itim? Ito nang gitilawan, tama ra ang lasa. So, kani luto na ni. Tilawan niya ito, kay gusto ko magpakpak. Oh, tilawan natin dito. Dito. Yan, ating tilawan.